tanong hirap tanong hirap tanong today is December December na yan ito na ano 2025 oo wala ka ka idol hindi kita oh, magsangkay oh, kung na idol ka karagsangkay lang oo pakakunto pa lang ane yo yo din dragon ball si gusto ko to at iso ka dalang kita didi hindi kita didi baga nga darog ah orin na nai. Orin naman naman na nai pa rin. sangkayton San Ayaw! Hahaha! Madi sa simbahan. Ay, san kayo? Kamusta ka mo? Ano naman naman Ano naman ninyo nito ninyo? Pagtawag mo December 1, kakulog. Hindi ka kakulog. Bakit Nagluluno ba? Bakit naman may something. Pero yan, napapakita tayo na. Hindi hadapit. May simbahan man, no? Oo uh, nga, uh, giniin ako. Ayun lang, uh, bakit ba automatic ito ka Switzerland? At mga yara nun yan na ito na ni Hermana, ito na Nostra Senyora de Belen, ano? Tapos ito yun at si 500 lah, ha? Ay, e, kaya pag dinuro. Ang <audio re outgoing> mga ngayon, Gels and Goddesses, nagkalusad ka di ha, Steve? Time check. Ah, alas, dos minutos. Naglabay na cinco. Cinco, alas 5. alas 5, alas 2. Hi friends! Hello! Happy New Year! Happy Oh, Happy Valentines! Kore ano yung klase? Kaya ano? Mga ah, event. Oh! Ang mga maringas <laughs> sa itong stage? Yes! Sige na. Hoy! Masa kayo? Taka ding kamad to? Taka baras! Baras! Shout out! Hoy! Taka baras! Shout out! Sige, nang mabaho! Hoy! Shout out nga datang president nga pa sa ikas. Ito sa ikas ha? Dito nging papadikit bisantiin. Ang dami yung single ha? Ay, hindi okay. oh. na. O, sa libang ko, hindi kita tatubangan natin ha. Alakad natin. okay kay Amon. awa ko Idol, pwede mong push idol. Hindi na kita magsangkay kung idol ka. Karag sangkay lang. Magsangkay. Magsangkay lang kita. oh Oo. Hmm. ari na kita yan nanditi. Oo. O. O, pa lang ni ka din nga kahimtang. Nga. Kapag na ha. Magkikita ni Iyo Uyo din Dragon Ball si Gusto ko to ah Buhay Yameda Uy Pokemon ah di man yung Dragon ah Lagat Dragon ah <laughs> Auto train Pop the Magic Dragon Lagat Pop the Magic Dragon Ano ka Dragon? Wow Hehehehe <laughs> yeah, di man? Lizard Oy. Lizard. Mm. Atunira, mga lizard. Mm, ang <laughs> mga lizard. Ang mga buhay. <laughs> oh. Uh. Junior. Luis. Aw, oh, mga ito. Ato ni, ato ni Miano. Hmm. Oh, ano Nanti suka dah nak kita jadi. Ah, junior. Oh, oh tu ni ni ni. Eh, hey, Luis. Mana Granada. Nanti kita jadi bagaimana? darau

Oh, kung mudo. Eh, doha. Hiya yeah, pulot an na ha, puro tanak didto ang gitutubak na. <laughs> Sarot. Hinatan tuan ni mana. Nakirato ni nana ni mama. Bita. Ano? Kan bita, bita, bita. lo ko. Nanay bita ako. Oh. Ambakot. ko. Para ina

ako magmimisa na eh. Katapos. Tapos mag-aon. Tapos. <laughs> tapos talaga tapos pangaon. Tapos Lulubong na. Lulubog na. Ako magmimisa na eh. Lulubog <laughs> na 'to ako. Ah. Aw. Alam na naman 'yung bitbit ng lutong <laughs> pabalikpit na tayo eh. Eh hindi 'to eh.

then uh so hindi -huh. ni natin na uptong kada O, oh, kitatak mo ko nag Hindi ko ang na Naghusay na iya. Hindi, ginisprayan ko. Spray paint ba? Oo, bakit ano yan bago? Ay, ito ko itong birat na sa... Ito ko yung lang. Bakit tagi Hindi bago. Oke, okay, Jadi yang itu sembahan. dito kita lagi Hmm, kaya okay, isa ra do Isang hey, siyang kayo, kamusta ka mo? Mamingaw manito niya yan ano? Mamingaw ito niyo Oo, oh, okay. Amaran ah, kamo. mo. Pag tama ko man December 1, kakulok. Hindi kang kakulok. Bago na. Bago man kita yun. Bago no ba ito yun? Naglulo no. na oh, ba? Wala naglulo na. Oo, amaran ka mo. Medyo ko ginshare din Facebook. Ano about han, Mga spiritual ko. Ako ah, ngayon nga baka mabugat ako ng tulukad law sa no mag-December. Baka may something. Pero yan, ipapakita ta ngayon ngayon nga. Something, didihadapit, hadapit. May simbahan man, no? Oo, oh, oh. ginihin ako. Yung you know, baka ito, tumatikad ito sa Switzerland. Kulang oh, na is snow. Walang snow. Hmm. O, oh, diba? Oh, say, Hira, hira. Uh, uh, at uh, mga yara niya yan na ito na. Uh, kuan ito ni Irma na ito na Nostra Senora de Belen ano? amo na wadi Santa Claus kilala kami na iya man okay, kuan okay, busag ka busag o pwede, kami din magpapa family portrait ba picture picture hmm, tapos ito si yun si Bina 500 lah ha ikaw pag dinuro tag 500 tag 500 lang kung budget yan at si Bina nagbubuot bado kay kung karuya gito nagnunod si Bina tira gastos ka na no? niya labot ano oh ah di man ulaping mm -hmm, ano? ulaping ito no lahat ulaping ikaw, saan kayo ito niyo? Pero ting gasto yan ang uh, yung uh, pero sa adlakay, or sa pakakuhaan 100 million, ay la, ay la, ay la. Nabot ka nagsusulod kayo ng dirada. Ayaw na lahat Alipong ka naolo. Oh, so adi kita yun. ginawas na. Oh. Uh, may dakugin do. <laughs> oh, parang dito ng mga pala yun, ano? Nakamugga ka dito, no? Oh. Agad kita plaza, pasya dala kita. O oh, dadun ta ka mga dia plaza. Jangan ah, ambot may di di baka pasunda yag hakuan. Ano <laughs> di ya pasunda yag. The total appearance and voice is 20%. The outfit, costume, grooming, and participants' ability to follow the type of cat And the accessories are 10%. The use of complementary accessories, makeup, and hair that increases the overall look. So the total of these is 100% to our candidates for cats and goddesses just enjoy your performance on stage and to all the parents who are there to truly support their kids i would like to extend my congratulations also to all of you and to the english department especially to mom annabel this the chairperson of this activity. Congratulations, Nida and Mom, And also to our master teacher, uh, Ma'am Lorena Acero, congratulations. And the rest ah. of the English teachers, thank you so much for this uh, inspiring activity. Nida. Thank you and good luck to our candidates. Ladies and gentlemen, it's the leader of Armageddon Hockey Department head. and of course, the leader of our candidates. <laughs> and now, the moment we have all been waiting for has finally arrived. Today, The face becomes a building of magic, grace, and power. And our candidates are wanting to ignite it with their presence. there's a story that must be told of kindness shining bright and bold in every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer fame's not the goal his heart is clear he lifts up voices we all should hear through every vlog hope starts to rise uniting hearts opening eyes a friend to all, when someone's hurting, and he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son, the Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the life that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place He lifts them up with kindness and grace When storms may come, when times are tough Sankei stands strong, he's brave enough With every viewer lending hand Together we help this land Sankei Tachiyo, a friend to all When someone's hurting, he answers the call a voice for the people, strong and true Hope comes alive in what you do Sankey Tanyo, you light the way With stories of love every day Here in our town, you make us believe You're the life that we all need He helps the poor, he loves, stands tall Thank you so much, Sankey Tanyo Antonio, a friend to all When someone's heard and He answers the call A voice for the people strong and true Hope comes alive In what you do Son K. Tonio You light the way With stories of love every day Here in our town You make us believe You're the light that we all need He helps the poor And still he shows ala, awalan wala na ano? Wala <laughs> na <laughs> <laughs> well, tala na eh. Again! Just be your friend! From another star! Oo, oh, nagdaraw lang kita yun na, ano? Nga natin yung pasipat na diha ha? May plaza! Just be your friend from another star! Siyempre ako ko po pinag-gap na iyo. Sang na iyo po. Good night, sweet dreams, mama. Chup-chup. Okay, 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 okay.